Sa tapat ng patay. Call me Melanie at ito ang aking wild confession. May live-in partner ako. Matagal na kaming magkasama pero gaya ng ibang relasyon, may mga araw talagang parang gusto mo na lang lumayas. At yun nga yung araw na yon. Nag-away kami ng matindi. Palitan ng sumbat, sigawan, at iyakan. Sa sobrang inis, lumabas ako ng bahay at tumuloy sa kaibigan ko para lang magpalamig. Ayoko muna siyang makita, ayoko munang marinig kahit boses niya. Pero bago maghatinggabi, sinundo niya ako. Tahimik lang kami sa sasakyan. Ramdam yung tensyon sa hangin, parang bawat hinga namin may kasamang pride at tampo. Ilang minuto lang, nagsimula na ulit yung asaran. Mabilis lang, sagutan na naman, hanggang sa bigla niyang binilisan yung hinga niya, nanigas ang panga niya at nag-init na rin ang ulo ko. Bigla niyang hinila ang katawan ko palapit sa kanya. Hinalikan niya ako. Hindi halik na pangsuyo, halik na punong-puno ng gigil at init na naiipon sa bawat away at tampo. Nadala ako. Hinayaan ko siyang hilahin ako sa kandungan niya. Nakasaklang ako habang hinihila niya pababa ang shorts ko. Mabilis ang galaw, walang paligoy-ligoy. Ramdam ko ang init ng palad niya habang hinimas ang dalawang melon, habang yung isa niyang kamay dumiretso sa pagitan ng mga hita ko. Kumakapa siya. Ramdam ko yung daliri niyang dumudulas papasok sa aking mansanas basa, mainit, sabik. Paulit-ulit ang galaw niya, labas-masok, paikot, sagad. Habang ginagawa niya yon, yumuko siya at sinimulang kainin ang mga melon. Dinidilaan niya yung mga nakausling buto. Madiin, mabilis, paikot, parang gutom. Minsan sinisipsip niya rin, napapaangat na lang ako sa kiliti, sa sarap, sa init, na hindi ko na kayang kontrolin. Ilang saglit pa, hinubad na rin niya yung shorts niya. Tinapat ang matigas niyang pipino at dahan-dahang ipinasok. Saglit lang yung dahan-dahan, kasi ilang ulos lang, naging mabilis, madiin, tuloy-tuloy. Nakakapit siya sa balakang ko habang kinakaldagan ako. Pawis na pawis kaming dalawa, nanginginig ang tuhod ko habang nakasandal ako sa dibdib niya. Ramdam na ramdam ko ang bawat sagad niya hanggang sa sumirit na yung cucumber juice niya. Pikit, ungol, at hingal lang ang narinig ko pagkatapos. Pagkatapos ng init, natahimik kami pareho. Pawisan, hingal, at amoy na amoy ang ginawa namin sa loob ng sasakyan. Saka lang siya bumaba ng kotse. Nauhaw daw. Iniwan niya akong nakahiga sa passenger seat habang inayos niya yung sarili niya. Pagbalik niya, may dalang dalawang bote ng tubig at dalawang styro cups ng sopas. Habang inaabot niya sa akin yung sopas, tinuro niya yung lugar sa gilid namin. May ilaw, may tolda, may upuan. Doon ko lang napansin may lamay pala sa tapat namin. Inabutan daw siya ng sopas at tubig ng libre kaya tinanggap na lang niya. Napagkamalan daw siyang bisita. Ha ha ha! Doon kami nagparaos sa tapat ng patay. At sa unang subo ko ng sopas, natawa na lang ako. Mainit ang ulo, mas mainit ang katawan. Pero ngayong busog na kami sa init, pati tiyan namin, satisfied na rin.